Si Ginoong Simoun, ngunit anong ginagawa niya dito sa puntod ng aking ina? 13 taon ang nakararaan. Tinulungan niyo po akong ilibing ang aking ina. Pahintulutan niyo po akong tulungan kayo.
Isang nakamamatay na lihim ang iyong nalaman. Isang lihim na maaaring ikamatay nino man. Hindi mo ba naisip na ang pagkakatuklas mo sa aking lihim ay malaking banta sa akin? Maaari itong masira ang aking plano. Planong paghihiganti. Planong inihanda ko. Ngunit, bubuhayin kita. Inaasahan kong kapwa tayo uhaw sa katarungan. Kaya, imbis na magpatay, umanib ka sa akin. Pabagsakin natin ang pamahalaan.
Maraming salamat, Ginoo, sa napakalaking tiwala. Ngunit hindi ko po yan makakaya. Hindi po ako isang politiko. Magpagaling ng karamdaman, yan po ang aking trabaho.
May hihigit pa bang kasamaan sa pagkamatay ng lipunan? Walang silbi ang buhay kung hindi ito iukol sa dakilang layunin. Parang bato sa kaparangan na hindi man lang Anong ginagawa mo sa alaala ng mga yumao? Manigas na parang babae sa ibabaw ng kanilang puntod?
Ngunit anong magagawa ko? Isa lamang po ako mahirap. Walang salapi o pangalan. Hindi ko pa po sila mabubuhay. Maaari pa ako masawi.
Subalit, kung magbago ang isip, pumunta ka lang sa Escolta at tatanggapin kita.
Ikukonsidera ko ang inyong mungkahi, Ginoo. Ngunit ako'y lilisan na. Paalam.